Sabi nila, laging may dalawang panig ang bawat kwento at kadalasan, ito ay magkasalungat. Pero sa kasong ito, hindi na kailangan ng pagtatalo. Mismong mga salarin ang nag-record ng ginawa nilang karahasan, kaya't lantad ang kanilang kasinungalingan at wala ng pagdududa. Balikan natin ang isang kwento ng papausbong na pag-ibig na nauwi sa karahasan, kung saan buhay ng biktima ang naging kapalit. Isang nakakakilabot na krimen ang nangyari noong August 2022 sa Buford, Georgia. Welcome to PinoyCrimeJournal. Dito sa ating channel, susuriin natin ang mga totoong kwentong krimen na gumimbal sa iba't ibang bahagi ng mundo. Mula sa mga headline-grabbing cases hanggang sa mga hindi pa nare-resolbang krimen, hihimayin natin ang bawat detalye, bawat saksi, at bawat ebidensya. Samahan ninyo akong alamin ang katotohanan sa likod ng mga krimen na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi ninyo ma-miss ang kahit isang episode. Simulan na natin ang paglalakbay sa mundo ng krimen. Ito ang PinoyCrimeJournal. Si AshleyBocanegra ay ipinanganak noong November 18, 1991. Noong 2022, si Ashley na 30 taong gulang ng panahong iyon ay nagsisimula ng bagong buhay sa Buford, Georgia, matapos siyang lumipat mula Bronx, New York, kasama ang kanyang 7 taong gulang na anak na lalaki. Layunin niyang bigyan ng mas magandang kinabukasan ang kanyang anak sa bagong lugar. Sa panahong iyon, nakatira sila sa isang apartment kasama ang kanyang fiancé na si Julian Reyes, na siya ring ama ng kanyang anak. Ayon sa kanyang pamilya at mga kaibigan, si Ashley ay isang tapat at maaasahang tao na labis na minahal ng mga taong nakapaligid sa kanya. Kwento ng kanyang pamilya, bago mangyari ang malagim na sinapit ni Ashley, natapos na raw ang relasyon nila ni Julian. Napagkasunduan nilang mag-co-parenting na lang para sa kanilang anak at maayos naman daw ang ganitong setup para sa kanila. Masipag si Ashley sa kanyang trabaho bilang manager sa floor and decor. Habang nasa night shift siya, nagkaroon siya ng espesyal na koneksyon sa isa sa kanyang mga katrabaho na si Daniel Gonzalez. Nagsimula ang koneksyon nila sa pag-uusap tungkol sa kani-kanilang problema sa mga karelasyon nila. Si Daniel ay may anak din sa karelasyon nito. Kalaunan, nauwi sa isang romantikong ugnayan ang kanilang komunikasyon. Noong mga panahong nagsimula silang mag-usap, si Daniel ay kasalukuyang engaged kay Antonetta Stevens, 27 taong gulang. Magkasama silang nakatira sa isang apartment kasama ang dalawa nilang anak na lalaki na may edad 3 at 9, pati na rin ang nakababatang kapatid ni Daniel na si Janine Gonzalez, isang teenager. Ang ama naman ng anak ni Ashley na si Julian ay walang alam na may relasyon ito kay Daniel. Pero kalaunan sa panahon ng paglilitis, inamin niyang may kutob siya na may kakaibang nangyayari.
Samantala, si Daniel naman ay matagumpay na naitago ang kanyang ginagawa mula sa kanyang fiancé na si Antonetta hanggang sa dumating ang August 2022. Hindi tulad ni Julian, malakas ang kutob ni Antonetta na may itinatago si Daniel at pinagdududahan niyang may nililihim ito sa kanilang relasyon. Nakumpirma rin kalaunan ang hinala ni Antonetta nang ibunyag ni Janine, ang 17 taong gulang na kapatid ni Daniel, ang nararamdaman ng kanyang kuya para sa isang katrabaho nito. Inamin ni Daniel sa kapatid ang tungkol sa espesyal niyang damdamin para kay Ashley. Kinabukasan, sabay silang nagtungo sa direksyon ng Floor and Decor kung saan nagtatrabaho sina Ashley at Daniel. Habang papalapit sila sa isang Quick Trip convenience store na malapit sa Floor and Decor, nakita nila sina Ashley at Daniel na magkasamang naglalakad sa oras ng lunch break ni Daniel. Ang masakit pa nito, sinabi ni Daniel kay Antonetta na hindi siya makakapag-break sa araw na iyon. Dahil dito, agad silang nilapitan ni Antonetta at doon nagsimula ang mainit na pagtatalo. Nahinto naman ang kaguluhan at umuwi sina Antonetta at Janine na galit na galit kay Ashley. Nang sumunod na araw, Huwebes, August 11, habang mahimbing na natutulog si Daniel, ginamit ni Antonetta ang pagkakataon para silipin ang cellphone nito. Dito niya tuluyang nakumpirma na may pisikal at emosyonal na relasyon nga si Daniel kay Ashley. Pagkatapos noon, nagplano sina Antonetta at Janine bilang magkasabwat. Magkasama silang nag-isip ng hakbang para harapin si Ashley. Ginamit ni Antonetta ang cellphone ni Daniel para magpadala ng mga mensahe kay Ashley habang nagpapanggap na si Daniel. Ipinaliwanag niya sa mensahe na pinapaalis na raw siya sa bahay nila ni Antonetta dahil nabunyag na ang kanilang tunay na relasyon. Ginawa ito ni Antonetta para mahikayat si Ashley na pumunta sa kanilang apartment na hindi alam ni Ashley na ito ay isang patibong sa kanya. Hindi nagtagal, dumating si Ashley sa Preston Hills at Mill Creek Apartment sa Buford, kung saan nakatira sina Daniel at Antonetta. Habang naglalakad si Ashley sa daan sa likod ng apartment complex, inaasahan niyang si Daniel ang kanyang makikita. Ngunit sa halip, sinimulan ni Janine ang pag-video habang papalapit si Antonetta para harapin si Ashley. Bago pa man makakilo si Ashley, agad siyang inatake ni Antonetta. Sa video, makikita ang marahas na pag-atake ni Antonetta sa kanya. Walang awa siyang kinaladkad pababa sa lupa sa pamamagitan ng marahas na paghila ng kanyang buhok. Habang patuloy ang pag-atake, naririnig ang mga sigaw ni Ashley habang pilit niyang pinoprotektahan ang sarili. Habang binubugbog siya, paulit-ulit na sinasabi ni Antonetta na papatayin niya ito. Malinaw na galit na galit si Antonetta habang inaakusahang sinira ni Ashley ang kanyang pamilya. Pinagmumura niya si Ashley at patuloy na nagbabanta sa kanyang buhay. Habang patuloy ang pambubugbog ni Antonetta, naririnig naman sa background si Janine na tumatawa at ginagatungan pa ang ginagawang pananakit ng kanyang magiging hipag. Paulit-ulit namang nakiusap si Ashley na tigilan na siya.
Ang video na kinuhanan ni Janine habang nangyayari ang insidente ay sobrang marahas at masyadong graphic kaya hindi ito ipinalabas ng buo sa publiko sa panahon ng paglilitis. Habang nagpapatuloy ang pananakit, sandaling huminto si Antonetta at tinanong si Janine kung gusto rin itong makisali. Hindi naman tumanggi ang dalaga at agad siyang lumapit kay Ashley na nakahiga na sa semento na umuungol sa sakit. Marahas niyang sinipa si Ashley sa harapan at likuran nito. Hindi lang nila marahas na binugbog ang biktima, ninakaw din nila ang cellphone nito. Ayon sa kanila, gagamitin daw nila ang cellphone para kontakin ang fiancé ni Ashley na si Julian tungkol sa relasyon nito kay Daniel. Habang nagkakagulong-gulong sa kalsada sina Ashley at Antonetta, isang empleyado mula sa apartment complex ang dumaan sakay ng golf cart. Agad itong tumawag sa pulis at inireport na may dalawang babaeng nag-aaway at isa sa kanila ay duguan. Samantala, madaling nalamangan ni Antonetta si Ashley dahil sa maliit at payat na pangangatawan nito. Pagkatapos ng gulo, naiwan si Ashley na sugatan sa gitna ng kalsada habang sina Antonetta at Janine ay bumalik sa kanilang apartment, dala-dala pa ang cellphone ng kanilang biktima. Kahit sobrang nasaktan, sinundan pa rin ni Ashley ang dalawa papunta sa apartment para bawiin ang kanyang cellphone. Ang natutulog na si Daniel ay nagising nang bumalik sa apartment sina Antonetta at Janine. Napakaingay ng dalawa habang nag-uusap tungkol sa nangyaring gulo. Wala siyang maintindihan sa mga pinag-usapan ng mga ito. Ilang sandali pa, kumatok si Ashley sa kanilang pintuan, galit at pilit na kinukuha ang kanyang cellphone. Ayon kay Daniel, nabigla siya nang makita ang itsura ni Ashley nang buksan niya ang pintuan ng apartment. Nakita niya ang mga tinamo nitong sugat. Sa sobrang pagkagulat, naisara niya ang pinto. Nang mahimasmasan, binuksan niya ulit ang pintuan at ibinalik ang cellphone kay Ashley. Umalis naman ang babae nang walang paalam. Kinagabihan, sinabi ni Daniel sa mga investigador na matagal na raw nasira ang relasyon nila ni Antonetta. Noong kinumpronta siya nito tungkol sa relasyon niya kay Ashley isang araw bago ang insidente, inamin niyang wala na siyang nararamdamang atraksyon sa kanya. Ibinigay naman ni Daniel ang kanyang cellphone sa mga investigador at pumayag siyang i-download ang laman ng kanyang mga mensahe. Dito nila nakita ang mga text messages ni Ashley matapos ang natamong pananakit. Sinabi ni Ashley na hirap siyang huminga, ang bilis ng tibok ng kanyang puso, at balak niyang magtungo sa urgent care. Nakasaad sa kanyang mensahe na okay pa raw siya hanggang sa sinipa siya ni Janine sa likod at sa dibdib na malapit sa puso. Malinaw na kahit nakauwi pa si Ashley matapos ang pananakit sa kanya, hindi niya agad namalayan kung gaano kalala ang tinamo niyang mga sugat.
Matapos niyang mabawi ang kanyang cellphone, bumalik siya sa sarili niyang apartment. Sa kuha ng CCTV, makikita si Ashley na hirap maglakad at umuungol habang pinipilit buksan ang pinto. Tinawagan niya ang kanyang fiancé na si Julian para ikwento ang nangyari. Pagdating ni Julian sa kanilang bahay, kitang-kita sa video na nahihirapan ng huminga si Ashley habang nakasandal sa railing ng ikalawang palapag, pilit na humihinga. Dinala si Ashley sa Memorial Hospital kung saan agad napansin ng isang nurse na posibleng biktima siya ng pananakit. Dahil dito, agad nitong tinawagan ang mga otoridad. Samantala, makalipas ang halos 2 oras mula sa insidente, dakong 1:00 ng hapon, nagtungo ang mga investigador sa apartment complex nina Daniel at Antonetta matapos makatanggap ng tawag mula sa leasing office. Dito nila nadatnan sina Antonetta Stevens at Janine Gonzalez. Agad nilang sinubukang ilihis ang sisi, sinasabing si Ashley ang unang umatake sa kanila. Nasa labas si Antonetta ng kanilang pintuan habang ipinaliliwanag sa pulis na ang manager daw ng fiancé niya ang nakikipagrelasyon dito at pinipilit itong makipagsiping. Ayon sa kanya, tinatakot daw ni Ashley si Daniel na kung hindi nito gagawin ang gusto niya, ay matatanggal siya sa trabaho. Ngunit sa kanyang salaysay, hindi niya binanggit na siya mismo ang nagkunwaring si Daniel at ang pumilit kay Ashley na pumunta sa kanilang apartment. Ikinuwento pa ni Antonetta ang insidente kung saan nakita niya si Daniel at si Ashley na magkasama sa panahon ng break time sa trabaho. Dahil sa kanyang pakiramdam bilang babae, naniwala siyang ito ang kabit ni Daniel. Hindi niya sinabi sa mga pulis na si Janine ang nagsabi sa kanya sa damdamin ng kanyang kapatid kay Ashley. Dagdag na pahayag ni Antonetta, nag-away raw sila ni Ashley at matapos ang pagtatalo ay nagdesisyon na makipaghiwalay si Daniel kay Ashley. Ngunit sa kabila nito, tuloy pa rin daw ang pagtawag at pagte-text ni Ashley at sinabing pupunta ito sa kanilang apartment. Inamin ni Antonetta na hinintay niya si Ashley sa labas ng apartment, ngunit hindi niya inamin na siya mismo ang dahilan kung bakit pumunta doon ang babae. Sinabi niyang nagkagulo lamang sila nang lumapit si Ashley sa kanilang bahay. Pero nang nakuha ng mga investigador ang cellphone ni Daniel, doon nila nalaman ang totoo. Habang nagpapagaling naman si Ashley sa ospital, nakakausap pa siya ng mga otoridad sa cellphone dahil gising pa siya at maayos pa ang pakikipag-usap. Ipinaliwanag ng mga pulis na ayon kina Janine at Antonetta, mutual daw ang away at nag-ugat sa pagiging kabit niya kay Daniel. Mariing itinanggi ito ni Ashley. Habang nagsasalita, naririnig si Ashley na inuubo. Sinabi niya sa opisyal na may kagat siya sa mukha, braso at binti, at may mga sugat siya sa likod. Kwento pa niya, nakadagan daw sa kanya si Antonetta habang sinisipa siya ni Janine.
Sa kasamaang palad, hindi nila agad napagtanto kung gaano kalubha ang kalagayan ni Ashley. May malubha na pala siyang internal bleeding. Mabilis na lumubha ang kanyang kalagayan kaya inilipat siya sa isa pang ospital sa pamamagitan ng airlift para sa agarang operasyon. Ayon sa kanyang kapatid na si Jessica, pagdating ni Ashley sa ospital ay hindi na siya makahinga ng maayos at kinailangan siyang kabitan ng ventilator. Nakakalungkot na binawian siya ng buhay ilang sandali lamang ang lumipas. Hindi man lang siya umabot sa operasyon. Ayon sa isang emergency physician, ang mga nakuhang pinsala ni Ashley ay tugma sa isang matinding pananakit. Halatang halata raw na sobra ang ginamit na puwersa, mas higit pa sa kailangan kung ang layunin lang ay takutin ang isang tao. Sa isinagawang autopsy, lumabas na ang ikinamatay ng biktima ay sinadyang pagpatay, dulot ng malawak na pinsala sa katawan. Napunit ang isang maliit na glandula na triangular shape na nasa ibabaw ng kidney, kaya't dumugo ng husto ang katawan nito hanggang sa siya ay mamatay. Matapos ideklarang patay si Ashley, agad na naging kaso ng pagpatay ang insidente. Mula sa dating assault o pananakit. Bumalik ang mga investigador sa apartment nina Antonetta at Daniel upang ipaalam kina Antonetta at Janine ang nangyari. Wala roon si Daniel ng mga oras na iyon. Nang malaman ni Antonetta na namatay si Ashley dahil sa pinsala na sila ang punot dulo ng lahat, tila nagulat siya at iginiit na wala silang kasalanan. Ayon sa kanya, ang nangyari ay isang alitan na kapwa nawalan sila ng kontrol ng biktima. Samantala, tahimik lang si Janine habang nakatayo sa may pintuan sa likod ni Antonetta. Ipinaliwanag ng mga investigador na kailangan nilang kunin ang opisyal na salaysay ni Antonetta at Janine. Patuloy naman na pinanindigan ni Antonetta na mutual ang nangyaring away nila ng biktima. Idinagdag pa niyang marami siyang pinagdadaanan at siya raw ay may bipolar disorder at kasalukuyang nasa depresyon. Hindi nila nakumbinsi ang mga otoridad at dinala sila sa presinto at pinaghiwalay ng silid para sa interogasyon. Halos buong oras ng pagtatanong kay Janine, siya ay nakangiti, walang kahit anong pagsisisi kahit na namatay si Ashley dahil sa kanilang ginawa. Ikinuwento niya na hindi magkasundo sina Daniel at Antonetta at madalas daw mag-away. Sinabi rin niya na sobrang magkalapit sila ni Antonetta at mas tinuturing pa niya itong kapatid kaysa sa tunay niyang kapatid na lalaki. Bukas sa investigasyon si Janine at magiliw pa niyang ikinuwento ang mga nangyari. Anya, si Antonetta ang gumawa ng halos buong pananakit habang siya naman ay hinila lang si Ashley ng kaunti sa simula. Nang utusan ni Antonetta si Janine na kunin ang cellphone ni Ashley, agad daw siyang sumunod sa taong kanyang iginagalang.
Habang tuloy-tuloy lang ang kwento ni Janine, halata na hindi niya lubos na nauunawaan ang bigat ng sitwasyon at ang katotohanang nasasangkot na siya sa kaso ng pagpatay. Nahuli naman siya ng mga investigador sa isang kasinungalingan nang sabihin niyang hindi raw niya alam na nilinlang ni Antonetta si Ashley papunta sa kanilang lugar. Nang suriin ang kanilang mga cellphone, may lumabas na video mula sa cellphone ni Janine kung saan makikitang si Antonetta ang nagte-text gamit ang cellphone ni Daniel habang naghihintay sila sa labas kay Ashley. Nang tanungin si Janine ng mga investigador kung kinuhanan ba niya ng video ang away, na sinagot niya na hindi raw siya ganoon kabobo. Isa na naman itong halatang kasinungalingan. Habang iniimbestigahan, nanatiling kalmado lang si Janine, tumatawa pa at minsan ay humihikab. Tinanong siya ng investigador kung ano ang nararamdaman niya sa pagkamatay ni Ashley dahil sa tinamong pinsala, pero nanatili siyang walang emosyon. Samantala, si Antonetta ay tahimik lang sa hiwalay na silid ng investigasyon at humiling ng abogado. Paliwanag niya, hindi raw niya intensyon na makipag-away kay Ashley ng araw na iyon. Ayon sa kanya, si Ashley raw ang pumunta sa bahay nila para hanapin si Daniel. Hindi naman agad nalaman ni Daniel ang sinapit ni Ashley hanggang sa gabing iyon nang bumalik ang mga pulis sa kanyang apartment upang tanungin siya tungkol sa biktima. Tinanong pa niya ang kondisyon nito. Nang ibalita ng mga pulis na patay na ang babae, nagulat siya at napahagulgol na lamang at hindi na makausap dahil sa tindi ng naramdaman nito. Parehong inaresto sina Antonetta at Janine at kinasuhan ng aggravated battery, robbery at felony murder. Nang ipaalam kay Janine na sinampahan siya ng kasong pagpatay, sinagot niya ng pabalang ang mga investigador na hindi niya halos ginalaw ang biktima. Ngunit lumabas sa investigasyon na ang ginawang pagsipa ni Janine sa katawan ng biktima ang naging huli at pinakamatinding tama na ikinamatay ni Ashley. Dinala sina Antonetta at Janine sa Gwinnett County Jail habang si Daniel naman ay naiwan sa bahay kasama ang kanilang mga anak. Sa nangyaring trahedya, tatlong batang lalaki ang nawala ng mga ina. Ang pinakamasakit ay ang anak ng biktima dahil tuluyan na itong naulila sa ina sa murang edad nito. Noong 2023, parehong nagplead ng guilty sina Antonetta at Janine sa kasong voluntary manslaughter at hinatulan ng 20 taon sa kulungan. Nakatakda silang makalaya sa taong 2042. Para sa iba, ito ay hustisya. Pero may ilan ding nagsasabing masyadong magaan ang parusa, lalo't planado ang ginawa nila at may buhay na nawala. Habang nakakulong, nag-upload pa si Janine ng video sa TikTok, kung saan siya ay nakangiti at tila nagmamalaki, patunay na wala pa rin siyang pagsisisi sa kanyang ginawang krimen.
Walang anumang hatol ang makapupuno sa puwang na iniwan ng pagkamatay ni Ashley, at sa mapait na katotohanang may batang maiiwan ng walang gabay at yakap ng kanyang ina. Hindi ito basta kwento ng pagtataksil at puot. Ito ay isang pagsasaalang-alang sa kung paano natin pinapairal ang emosyon na kayang sumiklab at humantong sa isang trahedyang walang balikan. Habang buhay nang dadalhin ng pamilya ni Ashley ang sakit ng pagkawala ng isang masayahin at mabuting tao na bigla na lamang binawi sa kanila. At ang tatlong mga inosenteng bata na tatahakin ang buhay na may bitbit na sugat sa kanilang mga puso, isang sugat na iniwan ng karahasang hindi nila kailanman mauunawaan. Maraming salamat sa inyong panonood dito sa PinoyCrimeJournal. Kung nagustuhan ninyo ang episode na ito, huwag kalimutang magbigay ng komento at i-share sa inyong mga kaibigan. Tandaan, mag-ingat at manatiling mapagmatyag. Muli, ito ang PinoyCrimeJournal. Hanggang sa susunod na episode, paalam at magandang araw sa ating mga taga-subaybay.